What's up, mga kaurag? <laughs>
Dili ko na lang ah.
Yo, what's up, mga kalapatids?
Mga parehas ng mukha.
Mga <laughs> parareho, parareho mga pugo yan. Pugo. <laughs> Parareho ang gupit, mga kalapatids. Oh. Ako, mga kalapatids, oh, ano, dito, dito naman <laughs> ang kabaliktadan. <laughs> Ito naman, dito yung mga tubo. Ako naman, dito yung wala, dito yung meron, magkabaliktadan. Anyway, mga kalapatids, sa kaya ako nag-vlog kasi ano eh, nandito yung mga ano, mga pugo. <laughs> Tapos si Boy pala, mga kalapatids, yung itlog nga pala nito, mga kalapatids, oh, pig ano, pig ito, itong itong ano namin, itong pinakamagandang ano ni Boy, oh.
Ito ba?
Yan, kulay green na yan, mga kalapatids, oh. Nangitlog na yung ano, yung asawa niya, mga kalapatids, yung itim. Kaso lang di nililimliman, sabi ni Boy. Eh, ang ginawa ni Boy, nilipat dito, mga kalapatids, oh.
Hindi mo na daw.
Nilipat dito yung yung dalawang itlog, mga kalapatids, dito sa mag-asawang ano, yan. Dito sa mag-asawa, yan oh, apat yan, mga kalapatids, oh. Apat yan, mga kalapatids, oh. Ano kaya kung kayang kayang liliman yan, mga kalapatids, ng uh, ano ng uh, mag-asawa na yan, oh. Ano kaya kung kaya? Sana kayanin, mga kalapatids, para kahit tatlo lang, mga kalapatids, okay na yun. Ah, masaya na kami ni Boy kasi kahit papano, kahit isa lang yung bugok, okay na yun. Kahit tatlo lang, okay na yun. Kahit tatlo lang yung uh, uh, isalbar na isalba na ano na sisi, okay na yun. Kahit papano may may lahi din yung ano, yung uh, gray ni Boy. Sana maano mapisayan kasi magsa, magkasabay lang yan, mga kalapatids, eh. Magkasabay lang na nag nag ano nag uh, itlog. Halos magkasabay lang ng araw, kaya baka sana lim, limliman niyang ano, yung uh, dalawang nilagay ni Boy. Kasi sabi ni Boy, medyo bastos daw yung ano, yung <laughs> yung babae, yung asawa ng gray. Sabi ni Boy sa akin eh, medyo bastos daw, hindi naglililim itong itim na to. Yan ang problema sa kalapati, mga kalapatids, eh. Kapag ganyang ano, medyo masilan, mga kalapatids, oh.
Tagal tayo mga pag para sound pag malaga na duwa yung vlog.
Yan oh. Yan yung ano, yung babae, oh. Napansin daw kasi, mga kalapatids, ni Boy, hindi nililimliman yung dalawang itlog. Yun ang uh, problema dito sa kalapati ni Boy. Sabi ko nga, palitan na lang ng ano, ng babae, ng ibang babae na racing din.
Kulay puti o kaya kulay brown para mas maganda. Kasi na, na, na ano na eh, na, na testing na ni Boy yung ugali ng uh, babaeng ito eh. Kaya malamang sa susunod na pag-itlog nito, baka ganun pa rin yung mangyari mga kalapatids, hindi pa rin na limliman yung uh, itlog.
Pag,
Sayang lang mga kalapatids.
pag inulit pa, bunuon ko na yan.
Oh, pag inulit pa daw mga kalapatids, sabi ni Boy, pag inulit pa yung uh, ugali nito, kakatayin daw. <laughs> Huwag naman sana mga kalapatids kasi bawal yun sa sa bawal yung kay YouTube na pagkakatay ng kalapati. Bawal yung Boy, yung pagkakatay Boy. Pero biro lang siguro yan ni Boy mga kalapatids. <laughs> Ah, sinabihan ko si Boy na palitan na lang ng babae. Ah, babaeng racing din, kung hindi puti, ah, brown, para meron namang ano rito si Boy, meron namang ibang kulay. Hindi lahat ano, hindi lahat ano mga mga dark, mga dark color. Kaya sabi ko kay Boy, kung hindi brown, brown na babae o kaya puting babae para i-partner diyan sa ano sa gray na yan oh. Sayang naman ang lahi niyan mga kalapatids oh, yung gray na yan oh. Kung uh, ano, kung uh, laging sayang yung itlog, edi sayang, sayang yung lahi. Sayang yung lahi ng gray na yan, mapakaganda pa naman mga kalapatids. Kaya kailangan magkaroon din dito si Boy ng ano eh, hindi puro dark kasi nakakasawa naman yung dark eh, mga dark na color eh. Tapos ito naman, balak daw ni Boy, itong napakagandang racing mga kalapatids oh, yung binigay kay Boy oh. Balak daw pa asawa ng ano ng uh, kulay puti Boy. Puting babae, bagay dito yung puti mga kalapatids oh. Bagay na bagay kasi may puti yung pakpak mga kalapatids oh. Sigurado ang kalalabasan niyan, magaganda yan eh. Mga puti din ang pakpak eh. Ah, depende kung malakas yung dugo ng kulay puti. Ang kalalabasan niyan puros puti eh. Yung mga mga inakay niyan eh. Napakagandang racing yan mga kalapatids oh. Putyang ah, gwapong gwapo. Oh. <laughs> Gwapong gwapo yan mga kalapatids oh. Kaso lang wala pang asawa eh. Kailangan ano yan, puti eh. Para ano eh. Pwede rin brown. Mas maganda rin yung brown. Pero sana malakas yung dugo ng brown. Para mga brown din ang mga ano, mga lahi niya. Napakagwapo mga kalapatids oh. Saka yung pakpak niya mga kalapatids oh, may puti. Dapat talaga puti dyan eh. Puti ang bagay dyan eh. Puting racing.
Puting racing mga kalapatids. Ito, ito, itong <laughs> mga, mga inakay na to mga kalapatids.
Ito mga pugo
Oh. <laughs> Mga inakay. <laughs> Ganito yung mga inakay ng kalapati mga kalapatids. Oh. Kapag uh, ilang araw pa lang mga kalapatids. Oh. <laughs> Ito yung mga pagka nagkakainakay yung kalapati mga kalapatids. Oh. Ganito ang itsura mga kalapatids. Oh. Mga inakay.
Yun na.
Kaya sana ano maging uh, success yung uh, paglililim nitong uh, itong dalawang ito mga kalapatids. So, kasi apat yan mga kalapatids eh.
Baka kapit. Dito mo sa sa banyo na yung ano.
Ngayon lang ngayon lang ako nakaranas ng ganitong ano mga kalapatids, ganitong uh, experience.
Itong tutupuan na doon. Alam mo tong manok, pumunta mo dito.
Ngayon lang ako nakaranas ng ganitong experience mga kalapatids.
Lalagay mo.
Apat yung nililimliman mga kalapatids. Napakalupit. <laughs> Sana tatlo yung uh, maging sisiw niya mga kalapatids. Kahit isa lang yung uh, nangabugok na para ano. Sa tingin ko kayang-kaya yung tatlo eh. Kasi meron talagang uh, tatlong naglili, nagsisi, naging sisiw eh. Nagkaroon na ako ng ano eh, ng, uh, ng uh, kaibigan dyan na tatlo yung naging ano, naging sisiw. Pinalilim, pinalimliman rin yung ano, yung itlog nung kaibigan ko doon sa Barangay Tabuco. Ganun, ganun din yung uh, nangyari, tatlo yung ano, yung uh, naging sisiw. Yung isa bugok. Tapos yung tatlo nabuhay. Kaya yung tatlo yung uh, pinapakain, pin, sinusubuan ng uh, mag, ano, mag-asawa. Uh, nabuhay naman yung tatlo. Tandang-tanda ko yun mga kalapatids eh, doon sa Barangay Tabuco. Kaya ito sana ano, tatlo yung maging ano, kasi masipag naman maglilim tong dalawang to eh. Yang masipag naman eh.
Palit-palitan talaga eh.
Yan o, yung uh, babae na yan mga kalapatids. Oh. Yung uh, checkered. Ito naman yung ano, yung uh, blue bar na yan. Oh. Yung blue bar, oh. Yan ang lalaki. Oh. Masipag naman sila eh, palit-palitan sila eh. Kaya sa tingin ko baka sana mabuo yung kahit tatlo lang mga kalapatids.
Hindi, puto mo sila mama.
Ang inaasahan namin tatlo.
Aputo mo si mama. Si mama kasi.
Kaya ito, gusto malapit na rin mag-itlog mga kalapatids. Oh. Kaso native yung asawa eh. You know, liit ng ilong oh. Ayan oh. Pero napakaganda ng kulay mga kalapatids. Pareho, pareho sila dark. Napakaganda. Yun yung mga paborito ng mga mga ano eh, mga nagbablog eh, mga nagbablog na kalapati, mga dark na color, mga mga black.
Yan yung mga sinasali sa mga karera, mga dark. Lalo na yung mga professional, mga magagaling sa pag-aalaga ng kalapati, yung mga taga Maynila. Yan yung mga paborito nila eh, mga karamihan, mga ganyan eh, na kulay. Kaya hintayin din natin yan mga kalapatids. Napakaganda pati mga kalapatids ng pugadan mga kalapatids. Oh. May ano talaga, oh, may, uh, may ano tawag dito, damo. Damo, may nilagyan ng damo ni Boy. Oh.
Hindi, sinda ka naglaag.
Ah, sila pala naghakot niyan mga kalapatids, sabi ni Boy. Galing dyan sa baba, nilagay ni Boy, sila na lang naghakot yan mga kalapatids.
Naglag-lag ko.
Oh. Yan, napaka-sweet naman ang dalawang yan mga kalapatids. Oh. Yan, dark yan mga kalapatids. Hintay, marami na nga, marami nang nangingitlog dito kay Boy mga kalapatids eh. <laughs> Marami nang ano eh. Marami nang uh, nagiging kalapati si Boy. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat.
Ano na ba, natanggal mo na?
Ah, good luck na lang sa mga nagkakalapati dyan, nagkakarera. Sana manalo kayo, maging uh, success kayo sa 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 ano tawag dito sa pangangarera ng kalapati.
Natanggal mo na, natanggal mo na, wala iba. Ito mo ilaag.
Ah, subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. Simpleng vlog lang po yan mga kalapatid. Sana mapasaya namin kahit mapasaya namin kayo ni Boy kahit papano mga kalapatids. Bye.